Breaking news, bigla na namang nagsagawa ng madugong pag-atake ang puwersa ng Israel sa puwersa ng Damascus na nasa Syria. Kumpirmado, walo ang nasawi. Maliban sa walo na nasawi, marami din ang sugatan. Bakit ito ginawa ng Israel? At ano naman ang sabi ng Syria? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August twenty-eight, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabago ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong ginawang pag-atake ng puwersa ng Israel sa puwersa ng Damascus na nasa Syria. Matagal-tagal na rin ang katahimikan sa pagitan ng Israel at ng Syria, maliban sa labanan ng Druze at ng puwersa ng Syria. Sapagkat sa mga panahong iyon ay nagsagawa ng mga pag-atake ang puwersa ng Israel bilang pagpapakita ng suporta sa mga Druze na nasa Syria. Pero pagkatapos nun ay nagkaroon ng ceasefire. Matagal-tagal na. Pero ngayon mga kaibigan, biglang umatake ang puwersa ng Israel. Gumamit ang Israel mga kaibigan ng maraming drones at tinarget nito ang southern part of Syria. Ito mga kaibigan ay malapit sa capital city nito na Damascus. At dahil sa pag-ataking ito, kumpirmado, walong Syrian soldiers ang kumpirmadong nasawi. At maliban sa mga nasawi, marami din ang mga sugatan. Ito mga kaibigan ay kinumpirma mismo ng officials ng Syria at ng mga international news outlet. Agad na nagsalita ang foreign minister ng Syria. Isang beses lang gumawa ng pag-atake ang Israel. Martes, gumawa rin ng pag-atake ang Israel at tinawag pa nga ito na grave violation of the international law ayon sa foreign minister ng Syria. Maliwanag daw na ito ay breach sa soberentiya at territorial integrity ng Syria dahil sa mga sunod-sunod na ginagawang pag-atake ng Israel sa kanilang bansa. At kahapon, August twenty-seven, Miyerkules, muling gumawa ng pag-atake ang Israel. Dagdag pa ng foreign minister ng Syria na ang ginagawa ng Israel maliwanag na ito ay isa na namang occupation para sa kanilang bansa. Pero nang hingan ng pahayag ang Israeli military ay tumanggi itong magbigay ng komento. Hindi masasabi na maliit ang ginawang pag-atake ng Israel sapagkat Umabot ito ng dalawang oras. At ayon sa pagsasalaysay ng foreign minister ng uh, Syria, tahasang inatake ng Israeli military ang mga soldiers ng Syria habang ito ay nagsasagawa ng patrolya. Pero kung tumanggi ang Israeli military, ang defense minister naman ng Israel na si Israel Katz ay nagbigay ng pahayag tungkol sa pangyayaring ito. Ayon kay Israel Katz, araw at gabi ay nagkakaroon ng bakbakan ang puwersa ng Israel at ng Syria. At ang lugar na kanilang inatake, mga kaibigan, ito ay nasa Jabal Mania. Ano naman ang meron dito? Ayon sa pagpapaliwanag ni Israel Katz na ang lugar na ito ay major air defense base at ito, mga kaibigan, ay ino-operate ng Iran. Bago pa man bumagsak ang puwersa ni Bashar al-Assad sa kamay ni Ahmed al-Sharaa ay dati na itong ino-operate ng puwersa ng Iran. Kaya ayon kay Israel Katz, ayaw nila na ang puwersa ng Iran ay mamayagpag pa sa Syria na siya ring gustong mangyari ng presidente ngayon ng Syria na si Ahmed al-Sharaa. Sapagkat sa ngayon, mga kaibigan, ang presidente ng Syria ay nais na makipagkaibigan sa Israel kasama ang United States of America. At katunayan, nito lang nakaraang araw, merong claim si Ahmed al-Sharaa at ibinalita ito ng The Jerusalem Post. Ayon sa kanya ay napakalaki ng tsansa upang ang Israel at Syria ay magkaroon ng agreement. At anong agreement naman ang tinutukoy ni Ahmed al-Sharaa? Ayon sa kanya mismo, ang Damascus at Jerusalem malapit na silang magkaroon ng security agreement. Kapag sinabi nating security agreement, ibig sabihin merong mga kasunduan sa pagitan ng puwersa ng Syria at puwersa ng Israel. And of course, kasama ring pag-uusapan dyan, mga kaibigan, ang kanilang budget. At ito ay sinabi pa mismo ni Ahmed al-Sharaa sa isang Arab press nito lang nakaraang linggo. At ito ay ipinagmalaki pa ni Ahmed al-Sharaa nang ito ay makaharap ang delegation ng Arab media figures. Ini-insist ni Ahmed al-Sharaa ang agreement ng Syria at ng Israel na nangyari noong nineteen seventy-four. Pero hindi ito naging matagumpay dahil sa pagpapalit ng mga pinuno. Iba-iba kasi ang mga ugali ng pinuno. Merong mga pinuno na talagang kontra sa Israel. Meron din namang mga pinuno na pumapanig sa Israel. At isa na itong si Ahmed al-Sharaa. Nais ni Ahmed al-Sharaa na magkaroon ng seguridad ang Syria at nais nito na makipagtulungan sa Israel. Sa ngayon ay wala pang sinabi ang Syria sa kung ano ang kanilang magiging aksyon tungkol sa ginawang pag-atake ng Israel sa loob mismo ng kanilang bansa. Kaso lang, mga kaibigan, mukhang hindi na magsasagawa pa ng negative na pahayag ang Syria, lalong-lalo na na ang inatake pala ng Israel, ito pala, mga kaibigan, ay connected sa Iran at dati ring pinangangasiwaan ni Bashar al-Assad. Ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin.
At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!